Hello po mga kalaki, good afternoon po sa ating lahat. 2 p.m. na po at syempre ngayong 2 p.m. andito pa rin po tayo sa Baguio City. Syempre first day natin ano. At ito na po ang mga 4-digit lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo mga kalaki. Welcome! Ayan po mga kalaki. At syempre, ang ginaw pa rin dito mga kalaki. At ito na po ang 4-digit lucky numbers. Umpisan po natin sa Dubai, 6023. Hong Kong, 1897. Singapore, 3354. China, 2183. Texas, 3936. Israel, 2135. Las Vegas, 8180. Alaska, 9926. Saudi, 3138. Japan, 8394. Italy, 6267. Germany, 1156. Korea, 2135. Greece, 8587. Canada, 0592. Mexico, 2108. Australia, 3144. New Zealand, 6160. India, 8295. Philippines, 2133. Thailand, 7421. Taiwan, 8863. At Malaysia, 2960. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong 2 p.m. Abay, ilaban mo na yan, ha? I-rumble mo kung gusto mo. Good luck mga kalaki, mananalo tayo. Claim it.